Tapos kuha ko ng isang hat. Sige na, para may sample ano ko. Photo ko dito, mamaya.
Kita yung I D mo.
Ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Hindi, post, post.
Ba't di nyo itaas? Teka lang.
Oo nga, di ba?
Diretso mo lang. Kita ka naman, ako na bahala mag-adjust.
Gusto ko magpainit. Ang sakit ng tiyan ko kasi.
Oo nga rin eh.
Kasi lagi ako nakaharap dito sa lamig.
Kita ba?
Ayan guys, may kas uh, ilagay ko na lang ng voice over ah. So mayroon po siyang kasamang cable for ano, uh, for transfer data ba to or uh, charging? For charging, mayroon po siyang for charging. Mayroon po siyang strap na Fujifilm mismo ang kanyang brand.
Mic
And then mayroon po siyang uh, uh, mic adapter.
Mic adapter.
Mic adapter kung gagamit kayo ng microphone. Aside doon, mayroon siyang
Adapter.
sa mic?
Adapter.
Yes, a receiver.
Adapter.
Ay, adapter siya for mic. Okay. So ito battery. Battery. At the same time, yan, adapter siya. At uh, kanyang mga paraphernalias, yung mga gamit niya sa pangsaksak. Kung yan, yung saksakan. Sa atin, normal lang naman yung saksakan sa atin. Merong bilog. Okay. So ito na po yung pinaka-unit niya. X T five. Lakas. Lakas yung sounds. X T five Fuji. So lapit na ng konti para makita. Oh, ayan yung X T five. Napakaganda ng unit, no? Wow.
Nauna si Danny. Rich, ha?
So ayan po ang pinaka uh, itsura ng X T five. Wala pa pong lens yan. Body, body only. Buksan po natin ang uh, kanyang ano. So yan. So uh, kailangan natin nakababayan, no? Para hindi natin napapasok ng alikabok. Saglitan lang naman to. So yan. So anong mga ano niyan? Paliwanag mo kung anong mga...
Hindi, ilalagay ko na yung sa caption.
<laughs> Sige, sige, sa caption na lang.
Mm-mm.
So ayan, sa caption na lang. And then yung L C D niya, talagang uh, for uh, sa mga kinukuhaan mo ng malalim, mayroon siyang uh, uh, natitilt siya. Up and down. Ayan, mga I S O. So ayan, madali naman siyang gamitin eh. Makikita mo naman agad sa mga button niya kung ano yung mga gamit niya. So kung mga marunong na tayo gumamit ng mga D S L R camera, kung hindi naman marunong, automatic lang, mayroon yan. Ayan, mayroon siyang mga pin for charging. Saka mga memory card, ayan po. Battery, at saka S D card. Ang battery naman dyan sa ilalim. S D card yung gamit niya.
Oh, ang ganda. Ang ganda ng X T five, oh. Wow.
I-edit mo naman yung kuya, di ba?
Ah, edit pa yan. So, lalagyan pa ng battery.
Do uh, film cameras, so that Kodak film cameras.
Sige lang, diretso mo lang.
Not the actual.
Okay lang, diretso mo lang. Ano pa dyan?
Hmm, kasi wala akong lens. Pwede mo siya i-cut.
Oh, pause muna natin.
Before you take it out, how much is it?
It's around two thousand.
Uh, then I can take and then I can take it.
one thousand only, sir. one thousand two hundred.
And is it reusable?
Yes, sir.
Manual pouch.
You need uh, battery.
With yeah, what that Kodak Go with the film is good. Any thirty camera is good as well, right?
Sige, diretso mo lang ha.
Edit mo na lang ito, no, kuya. Cut-cut mo.
Hmm. Pause mo lang ha, pag hindi mo na ito gamitin.
Cut-cut.
Pause lang ha, huwag mo lang gamitin. Sige lang, diretso mo lang.
You know how to drive. Oh, and it's a fixed shutter speed.
Wow, ang ganda. Lapit mo.
So you can you don't have any control over settings.
Oh.
Oh, it's a point and shoot only, that's it. Oh, um, it's okay. Thank you. Thank you so much. Uh, sorry, it's at the end. We don't have that the other that's half frame because you know Kodak is doing a yeah Kodak they are doing the half frame and it's cheaper because you need to take some pictures. Thank you.
Stop mo nga, kuya.
Pause mo na. Yan. Ikutin mo yung body at saka lens. Okay. Okay na. Pakita mo yung box niya dito. Anong M M two fifty?
Oo, nakita na yun.
Ah, nakita na. Okay.
Oh, tanggal na yan.